Bakit pa?
Oh.
Magkano lahat kaya? Dalawang ano, dalawang ito. Apat na ano. Ito, 50 lahat. Ay, yung isa lang to. Tapos yun. Apat.
Magkano po po? 20?
Ano piki? Kagaling na yan doon sa palengke, Brad.
Ano? Walang peke yan. Eh, walang tao, kuya.
Ano walang tao?
Walang tao.
Ano to? Walang tao ang pinagsasabi mo. Galing yan sa palengke, kakapapalit sa akin yan. Kung maka ano kayo.
Kuya, vendor na lang inaano mo.
Yan oh, peke ang pera mo kuya oh.
May tutubo yan.
Di ka ba naawa sa vendor oh?
Yeah.
Kuya, peke po ito kuya.
Peke yung pera mo.
Galing lang yan doon.
Kuya, kuya.
Peke ito.
Grabe ka naman yun.
Peke yung pera mo, di ka ba naawa sa vendor oh?
Oo, ano yan?
Tignan mo oh.
Ibalik mo yan.
Oh.
Peke yan binigay mo.
Ibalik mo, ibalik mo. Peke yung pera niya.
Ano yan? Kaya mo na mo.
Pang ano ah?
Ganyan kuya.
Di ka ba naawa sa vendor oh? Nagtitinda ng ano, marangal tapos peke yung ibayad mo pera.
Tingnan nyo kasi na maayos. Yung ano, tingnan nyo na maayos kasi.
Ayan oh.
Ano kayo
Kaawa naman yung vendor oh.
Palitan mo yan, palitan mo.
Ayan nga oh, kita
Galing bangko yan.
Ha?
naging peke nga oh.
Ah, wag mo man na huliin mo.
Galing bangko yan, galing bangko yan, Brad.
Palitan mo, palitan mo.
Oh.
Galing bangko yan.
Palitan mo yan.
Ano saktan dyan?
Oh, peke yung pera mo.
Ka dyan.
Kawawa naman yung nagtitinda oh.
Bago po yan.
Yan oh, walang ano.
Bago po yan.
Palitan mo na lang, boss. Boss,
Nadaya ka lang eh.
Kaya,
Oh.
palitan mo na lang yan. Baka may pira ka pa dyan.
wala na, wala na. Yan lang ang pinili ko eh.
500 babayad mo.
Wala.
Magkano ang bill niya?
Tatakbo ka? Ha?
Oh,
Pero kami dito.
Ano kayo?
Sige.
Ika ano, 50 lang ako.
50 lang babayaran mo. 500 ang ano mo.
Wala yung pera eh.
Kung wala pera, ha? Tatakbo ka?
Ah, wag mo paalisin yan. Op, tumakbo. Dito ka. Halika dito.
Bakit pa?
Oh.
Wow, mga ano.
Bayad mo kanina.
Bayaran mo yung kinuha mo dito kanina oh.
Bayaran mo yung kinuha mo kanina. Bayaran mo.
Kumayad ako.
Oh.
Bayaran mo. Bayad ka ng piki ha.
May pera ka pala eh.
Tunay na yun ha. Tunay na yan ha.
Oo.
Pero,
Oh,
Wala. Marami, marami ka palang pera eh, ha?
Yan pala eh, marami ka palang pera eh.
Marami.
So, wag na, wag na, wag mo na ano, nagbayad eh.
ikaw.
Bumabayad na ako eh.
Nagbabayad na eh. Yan kuya, ang bayad sa'yo, okay na kuya. Tunay na yung binayad sa'yo?
Bayad ng tao eh.
Oo.
Bumabayad na ako.
Ayan o, tunay na yung binayad kay kuya.
Ha?
Sit down,
Oh, 80, oh. Okay na.
50 yun, 50 ako yung 50. Sukli ka pa?
Oo.
Sige.
Hindi!
Tunay na yan, ha?
Oo.
Oh, yan.
Marami, marami ka palang pera eh, ha?
Yan pala eh, marami ka palang pira eh.
Marami
Ah, wag na, wag na, wag mo na, ano, nagbayad eh.
Ikaw,
Bumabayad na ako eh.
Nagbabayad eh. Yan kuya, ang bayad sa'yo, okay na kuya. Tunay na yung binayad sa'yo?
Bayad na tao eh.
Oo.
Bumabayad na
Ayan oh, tunay na yung binayad kay kuya.
80, 80.
Oh, 80, oh, okay na.
50 yun, 50 ako yung 50. Sukli ka pa?
Oo.
Sige.
Hindi!